Saan ko Ma'am Alma? Nasa sixth floor po.
Tila pinasok ng tubig ang B G H. Ilan lamang yan sa mga eksenang nakuna ng video sa loob ng bagong tayong gusali ng Baguio General Hospital and Medical Center.
Diyan na rin, pakita lang ko.
Sa Emergency Room and Trauma Center, tumutulo ang kisame sa loob ng C R. Nilagyan din ng mga timba ang hallway ng pasilidad. Dahil dito, ang ilan sa mga ilaw, mistulang napundi na. Sa outpatient department naman, ang aircon na ito ng isang opisina, imbes na malamig na hangin, tubig ang lumalabas. Umagos din ang tubig sa hagdan ng gusali. Kaya tanong ng ilan, bakit humantong sa ganong sitwasyon ang pasilidad sa ospital?
Kaya nga sabi nila ospital para yung mga pasyente ang gagamutin, hindi yung pasyente ang magkakasakit. Ayusin nila ang mga facility ng mga ospital. Iwasan nila yung tumutulo.
Ang mga hinaing ng mga pasyente at mga hospital staff na iparating na kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ayon sa alkalde, sumulat na siya kay D O H Secretary Teodoro Herbosa tungkol dito. Anya, dapat daw imbestigahan ang di umano'y substandard na pagkakagawa sa mga gusali sa B G H M C compound. Hindi lamang kasi ito nagdulot ng pangamba sa pasyente at kaanak ng mga ito, kundi nakukompromiso din ang pagseserbisyo nito sa mga pasyente.
It's very frustrating that tapos lang ng facility, makikita mo naghuhulugan na yung mga mga bubong. Meron tayong four-year-old na building, tumutulo na para ng uh, para ng ulan sa loob ng building.
Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang pamunuan ng B G H M C, pero tumanggi muna silang magbigay ng mensahe. Hindi rin nagbigay ng pahayag ang Department of Health Cordillera. Samantala, isinasaayos sa mga sirang nakita sa pagamutan para matiyak pa rin ang tuloy-tuloy na serbisyo ng pagamutan. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.